Anunsyo publiko na may meligrong muling mawala ng kuryente sa pangalawang pagkakataon ng buong Albay sa susunod na linggo dahil sa malaking bayarin sa National Grid Corporation of the Philippines. Ayon kay Albay Power and Energy Corporation General Manager Manuel Imperial, mula nang hawakan nila ang operasyon ng dating Albay Electric Cooperative noong Pebrero ng nakaraang taon, ay umabot na ng mahigit siyam na raang milyong piso ang kanilang utang sa mga power suppliers. Inamin ni Imperial na problema nila ang mga consumer na hindi nagbabayad ng konsumo sa kuryente, kung saan umaabot lamang ng fifty to seventy percent ang kanilang collection efficiency.